Ang bansang Bahamas, isang lugar sa Carribean na sikat na pasyalan ng mga turista na mula pa sa iba't ibang panig ng mundo dahil sa taglay nitong ganda. Pero ang kamangha-manghang lugar na ito, tahanan din pala ng mga mabangis na mga pating. Ako po si Royzi Maan. Welcome back sa Royzi Adventure. Ito ang nakakakilabot na kwento ni Jordan Lindsey, isang twenty-one-year-old na dalaga na kinain ng mga mabangis na mga pating sa harap pa mismo ng takot na takot niyang nanay. Pindutin mo na ang like button bilang suporta at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod na video dito sa ating channel. Araw ng Miyerkules, ito ang ikatlong araw ng bakasyon ng pamilya Lindsey. Kagaya ng maraming turista na mahilig magbakasyon, kasama sa kanilang bucket list ang mabisitang maliit pero ubod ng ganda na bansa ng Bahamas. Maaga pa lamang ay bumangon na si Jordan Lindsey at ang kanyang pamilya upang sulitin at i-enjoy ang kanilang bakasyon. Kasama ang kanyang mga magulang at mga kapatid, masaya silang kumain ng agahan. Kasabay nito ang masayang pagkikwentuhan ng kani-kanilang mga ginawa noong nakalipas na araw. Sobrang ganda ng tanawin sa lugar na ito. Talaga namang parang isang paraiso. Bukod pa nga sa kanyang pamilya, kasama pa niya ang kanyang girlfriend. Ano pa nga ba naman ang mahihiling niya? Si Jordan Lindsey ay tubong Torrance, California. Ayon sa kwento ng kanyang mga magulang, masipag mag-aral ang dalagang ito na kumukuha ng kursong communication sa Loyola Marymount University sa Los Angeles, California. Ang kanyang kasintahan na si Gianna ay isa ring estudyante na kumukuha ng parehong kurso. Bandang alas dose ng tanghali, katatapos lamang ng kanilang activity para sa araw na yon. Plano nilang gugulin ang hapon sa pamamasyal, pagre-relax at pag-e-enjoy sa magandang scenery ng Bahamas. Pero nagbago ang kanilang plano nang makita nila ang bangka na pagmamayari ng kumpanyang Sandy Toes, isang tour operator sa lugar na ito. Napagdesisyonan nila na magkaroon ng last-minute day trip sa Rose Island. Ang anim na oras na excursion na ito ay may boat cruise, snorkeling at pamamasyal sa isang private beach kung saan pwede mong masilayan at makasalamuha ang mga lumalangoy na mga baboy sa dagat.
Ayon sa kwento ng kanyang girlfriend, sobrang excited ni Jordan na maranasan ang mga activities na ito. Nature lover kasi ang dalaga at bukod dito, mahilig din ito sa hayop. Kaya naman nang marinig niya ang ideyang masisilayan nila ang mga swimming pigs ng Bahamas, hindi na siya nagdalawang isip na sumama rito. Puno ng slot ng Sunday Toast para sa araw na yon, pero nagawa ng paraan ni Michael Lindsey, tatay ni Jordan, na makumbinsi ang mga crew ng bangka upang maisingit ang kanyang pamilya para sa tour na ito. Kaagad silang nagtungo sa daungan kung saan naghihintay ang bangka na magdadala sa kanila sa malaparaisong lokasyon ng Rose Island. Pero ito pala ay isang desisyon na pagsisisihan ng kanilang buong pamilya habang buhay. Habang naglalakbay patungo sa Rose Island, lulan ng isang maliit na ferry, tuwang-tuwa ang buong mag-anak. Sobrang excited na sila na makarating dito. Walang nakakaalam na ito pala ay magiging mitya ng buhay ng isa sa kanilang kaanak. Ang desisyon na sumama sa day trip na ito ay hinding-hindi nila makakalimutan kailanman. Ilang minuto ang lumipas ay narating na nila ang isla. Dumuong ang maliit na ferry sa pantalan ng Rose Island. Dito pa lamang ay tanaw na tanaw na kagad ang nakakabighaning ganda ng lugar. Medyo makulimlim pa nga ng hapon na iyon. Tila nagdadamot magpakita ang araw, subalit hindi na nila ito pinansin dahil hindi naman ito nakabawas sa ganda ng lugar. Dito na nga sinimulan ng grupo ng mga turista ang kanilang activity sa pag-snorkeling. Kasama ang kanilang tour guide, nagsimula ng iba na maglakad patungo sa snorkeling spot upang masilayan ang nakatagong ganda ng ilalim ng dagat. Samantala, si Michael, ang mga kapatid at girlfriend ni Jordan na si Gianna ay nagdesisyon na hindi na sila sasama sa pag-snorkeling. Mas pinili nilang makipaglaro na lang sa mga baboy na nagkalat at naglalangoy sa mababaw na bahagi ng dagat. Tanging ang mag-inang sina Cami at Jordan lamang ang gustong ma-experience ang isa sa mga highlight ng kanilang tour, ang snorkeling. Hindi naman ganun kalayo ang snorkeling area ng beach kaya't napag-usapan nila na magkita na lamang sila sa isang cottage pagkatapos ng kani-kanilang mga activities. Bago sila maghiwa-hiwalay, hinalikan pa ni Michael ang kanyang anak na dalaga sa noo at sinabing, "I'll see you later, Jordan." Isang kataga na hindi na pala mangyayari. Excited na kumakaway si Jordan sa kanyang pamilya habang naglalakad patungo sa snorkeling spot kasama ang inang si Cami. Kumakaway din naman sa kanya ang kanyang mga kaanak na sa mga oras na yon ay nag-e-enjoy na kasama ang mga baboy. Ito na pala ang huling beses na makikita nilang buhay si Jordan Lindsey.
Sa kanilang paglalakad, napansin nila na marami rin pala mga hayop at mga puno sa lugar na ito. Napag-usapan din ng mag-ina ang pag-aaral ni Jordan at maging ang kanyang mga plano sa buhay kapag nakatapos na ito. Hindi man kalayuan ang kanilang nilakad, ramdam na ramdam ng kanyang ina na malaki ang pangarap ng kanyang anak at handa naman siyang suportahan ito. Ilang saglit pa ay narating na nga nila ang snorkeling area. Kitang-kita ang saya at excitement sa mukha ni Jordan habang lumulusong siya sa dagat. Ilang saglit pa nga ay lumalangoy na ang dalaga sa malalim na bahagi nito kung saan makikita ang mga kabigha-bighaning sorpresa ng karagatan. Lalo pang tumingkad ang kagandahan ng ilalim ng karagatan nang sumikat na muli ang araw. Kasama pa ang ibang mga turista at ang kanyang ina, sabay-sabay nilang hinangaan ang magandang tanawin sa kalaliman ng dagat. Nang muling lumutang si Kami sa ibabaw ng tubig upang kumuha ng hangin, malakas na mga tili at pagsigaw ng isang babae ang kanyang narinig. Humihingi ng tulong ang boses na ito. Isang boses na talaga namang pamilyar na pamilyar sa kanya. Sa kanyang paglingon, nakita niya si Jordan. Ngingiti sana siya pero napalitan ito ng takot dahil sa hindi inaasahang mga hayop na umiikot sa kinaroroonan ng kanyang anak. Noong una ay inakala niya mga dolphin lamang ang mga ito at gusto lamang itong ipakita sa kanya ng kanyang anak na si Jordan. Pero tumindig ang kanyang balahibo nang mapagtantong ang mga hayop palang ito ay mga mababangis na mga pating. Agad na bumalot ang takot at pangamba sa kanyang muka. Kaagad niyang sinigawan si Jordan na lumangoy patungo sa kanya. Pero walang nagawa ang babae dahil sa ito ay natural na tahanan ng mga pating. Mas mabilis silang maglangoy kesa sa kanya. Walang ano-ano'y inatake ng mga ito ang kanyang anak. Naiiyak na lamang si Kami habang kitang-kita niya kung paanong nilalapa ng pating ang katawan ni Jordan. Sinubukan pang lumaban ni Jordan para sa kanyang buhay pero sobrang agresibo at napakarami ng mga pating na kumakagat sa kanya sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Dahil kumalat na ang dugo sa tubig, mas lalo pang naging porsigido ang mga pating na makain ang buong katawan ng dalaga. Tanging mga pagaw na tinig at takot na takot na paghingi ng tulong mula sa dalaga ang naririnig ng kanyang inang si Kami. Sinubukan pang lapitan ni Kami ang anak upang iligtas ito. Muli siyang sumigaw kay Jordan na maglangoy patungo sa kanya pero hindi na ito nagawa pa ng dalaga. Napansin ni Kami na nakain na pala ng pating ang kanang kamay ng kanyang anak.
Dahil dito ay tuloy-tuloy siyang naglangoy patungo sa kanyang anak. Hindi alintana ang panganib. Ang tanging nasa isip lamang niya na mga oras na yon ay mailigtas ang buhay ng kanyang anak. Kahit isakripisyo pa niya ang sarili niyang buhay. Huwag lamang mapahamak ang dalaga. Nang marating niya ang kanyang anak, kagad siyang nakipagtagisan ng lakas sa mga pating. Sinuntok ni Kami ang ilong ng isa sa mga ito at hinampas ng buong lakas upang bumitaw sa pagkakasakmal kay Jordan. Agad namang bumitaw ang pating ng panandalian kaya nahatak niya ang anak. Pero hindi pa pala doon natatapos ang kanilang kalbaryo. Narinig niyang sinambit ng kanyang anak na may isa pang susugod na pating. Sobrang bilis ng mga pangyayari. Bago pa makalayo ang mag-ina, muli na namang nakagat ng pating si Jordan. Sa pagkakataong ito, sinakmal ng halimaw ang kanyang mga hita. Kaya naman mas lalong namula ang tubig sa dagat sa pagdanak ng dugo ng kawawang dalaga. Hindi naman sumuko si Kami. Sinubukan niyang ilayo ang kanyang anak sa abot ng kanyang makakaya. Doon nga ay nakarating sila sa isang maliit na bato, isang bahagi na medyo mababaw na para languyan ng mga pating. Kumapit sila dito at kaagad na humingi ng saklolo. Doon pa lamang sila nakita ng mga crew ng Sandy Toes. Nagmamadali silang nagtungo sa kinaroroonan ng mag-ina. Samantala, sina Michael at ang iba pa ay libang na libang sa paglalaro sa mga baboy sa tabing dagat nang marinig nila ang balitang may isang teenager na inatake ng mga pating sa snorkeling area. Nanlumo na lamang sila nang malaman na si Jordan pala ang kawawang biktima. Ilang minutong lumipas, dumating ang isang ambulansya na magdadala kay Jordan Lindsey sa isang ospital sa NASA. Halos twenty-five kilometers ang layo nito mula sa kanilang lokasyon. Sa kasamaang palad, dead on arrival na ang dalaga nang makarating sa ospital. Hindi na naabutan pang buhay ng kanyang pamilya si Jordan na bumigay na ang katawan dahil sa napakaraming pinsala na natamo ng katawan nito. Isang nakakalungkot na pangyayari sa dapat sanay isang masayang bakasyon ng kanilang pamilya. Makalipas ang ilang buwan matapos ang malagim na insidente, kinundena ng pamilya ni Jordan Lindsey ang kawalan di umano ng protocol ng Sandy Toes sa mga ganitong pagkakataon na umaatake ang mga pating. Wala man lang daw isang bangka o mga staff man lang na available upang mag-monitor at magtaboy sana sa mga pating upang hindi na ito makalapit sa mga nag-snorkeling.
Dagdag pa rito, inireklamo rin nila na wala man lang daw medical supplies ang bangka na sumaklolo sa kanyang anak. Sinisisi nila ang kumpanyang ito dahil marami itong pagkukulang at pagpapabaya. Sabi pa ni Michael, wala man lang daw first aid kit ang kumpanya para sa mga hindi inaasahang mga aksidente na kagaya nito. Kaya naman ang kanilang panawagan sa kumpanya at sa iba pang mga tour operator na maging handa sana, lalo na sa mga hindi inaasahang insidente. Sa pinakahuling interview kay Michael, sinabi niya na nag-iwan ng malaking trauma para sa kanyang asawa na si Cami ang pangyayaring ito, lalo na't siya mismo nakasaksi kung paano lapain ng mga pating ang kanyang anak hanggang sa ito ay binawian na ng buhay. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Special shoutout kay Don Bert Katian. Shoutout din kay Idol Isidro Gumapak. Shoutout din kay Idol Hazel Fiesta at kay Idol Christian Cortez. Muli, ako po si Royzi Maan, ang inyong host and narrator. Maraming maraming salamat po sa patuloy at walang sawang pagsuporta sa ating channel.